Hello, mga ka-idol, welcome back sa ating vlog, mga ka-idol. So karong adlaw, mga ka-idol, adlawng Huwebes Santo. So dili ta magpaulhi, mga ka-idol, kay nakasulod na po tag EmildaFish ug halwan. So di ara, mga ka-idol.
Wow!
Ato ning lutuon sa atong special recipe. Tara, let's go. So samtang magkagud tag lubi, mga ka-idol, para sa atong tinunuan sa EmildaFish, sabay na tong shout out sa atong mga solid followers nato diha. Tara.
Og ato nang sugda na pugudkod sa lubi. So atong unahon pag shoutout si Federico Fernandez Jr. Ayan, big shoutout, Kuya Idoy. Pa shoutout sa ni Gaga Minjola, Kuya Tingting ug Ate Lucina sa mga Minjola family. Big shoutout. Big shoutout sa ni Oliver Portugal og sa classmate kong vlogger nga si Raymond Coral Boyunas. Ayan, big shoutout, idol. Big shout out sa DM Fredo Feliciano Dotaro. Ayan, big shout out sa mga solid followers nato. Big shout out sa akong kakulab nga si Bisaya Vlog. Palihog pag-follow, mga idol. Big shout out sa ni Jeneline Lucero Alao. Kay Wayne Sinte Restauro. Ayan, big shout out, mga idol. Pa shout out sa diay ni Jerome Binsig. Big shout out sa ni Fernando Polikit Jr. Big shout out sa ni Trima Sarmento Sinisa. Kay Baby Rolin og Nenel Ursora. Big shout out. Pa shout out sa ni Giom Sandy.
Og sa wala ma-shoutout, mga ka-idol, comment lang sa akong vlog, mga ka-idol, og ayaw kalimot pag-share.
Pa shout out sa ni Alfred Paca Kaindok. Shout out ni Dennis Sinisa. Big shout out sa ni John Del Cabahog Gosila. Big shout out sa ni Ompong Orias sa mga pinsan nako. Shout out, mga ka-idol. Big shout out sad sa akong kauban sa trabaho si Christian Pernetes. Pa shout out sad ni Ariel Amparo. Shout out din ni Neda Rimondo. Shout out sad ni Irma Larumbe og sa Bingson family. Ayan, big shout out, mga ka-idol. Big shout out sad kay Mira Castañares. O big shout out sad ni Veronidia Bungkalis Bungo. Ayan, big shout out mga solid followers. Big shout out din ni Manilin Linga Cañete from Mindanao, Butuan City. Pa shout out sad ko sa akong maguwang nga si Johnny, si Rene Boy, si Manoy Ramil, Payot, mga Payot family. Shout out sa ako mga igsuon na palahubog, usa na ko adto.
Og shout out sa ni Neil Candilada sa akong classmate. Shout out din ni Melina Pipito. Big shout out sa ni Nerissa Sabite. Shout out sa ni Jimmy Lumakad Pedrosa sa mga Pedrosa family. Big shout out, mga kaidol. Pa shout out sa ni Lydia Silvano. Shout out din ni Maribel Maputi Barcos Mandras. Og shout out sad sa akong asawa Maribel Polo. Shout out din ni Arto Hurtado, Samuel Kaindok og Lene Pilapil from Bulacan. Shout out sad ni Dongdong ko o Ernie Molina sa mga Molina family. Big shout out, mga ka-idol. Shout out ni Radsne, ayan sa akong mga igagaw diha. Shout out, mga ka-idol. Big shout out sa ni Jamie Martinez. Big shout out ni Gia Lingatong. Big shout out sa ni Avinoha John John. Big shout out sa ni Tanggol Hamot Kayanong. Og big shout out ni Noel Mariaca Valdez. Shout out sa ni Gio Igano sa akong classmate. Shout out sa ni Maripi Iganya Garcia. Big shout out sa among mga silingan Merla Mariaca. Big shout out sa ni Lerma Igano. Big shout out ni Jenny B. Galendez. Big shout out ni Gab CL from Kanipa, Baybay City. Big shout out ni May Borlasa from Tabgas at sa Kantawagon. Og ni Rodel Rojoca Tangarorang. Ayan, big shout out, mga ka-idol, sa akong mga silingan sa Tabgas. Big shout out sa ni Alvina Boyonas. Big shout out sa ni Cheryl Ann Abbas. Big shout out ni Carol Kalaging. Shout out sa ni Lydia Silvano. Og ni Jobert Espina, big shout out. Shout out din ni Joel Bantis. Og yara, mga ka-idol, ang pinahagtob nga EmildaFish. Yara.